Sa larangan ng sports, gumawa ng history noon si Monsour Del Rosario kasama ang teammate na si Stephen Fernandez bilang kauna-unahang Filipino taekwondo fighters na lumaban sa Olympics. Noong nineteen eighty-eight Seoul Olympics, nakapasok si Monsour sa quarterfinals para sa taekwondo. Pero paano nga ba ang naging transition niya mula sa pagiging isang atleta papunta sa pagiging isang aktor? Sa edad na limampu't siyam, hindi maikakaila na looking young at fit pa rin si Monsour Del Rosario. Ayon sa aktor, nagwo-workout pa rin siya. Sabi niya, I still do my taekwondo. I still train once a week. I still kick. I still punch. I go to the gym. I lift weights. I go to the range. I shoot guns. I play golf. Para kay Monsour Del Rosario, naging lifestyle na niya mula pagkabata hanggang ngayon ang fitness. Aniya, from when I was young as an athlete, when I was in the national team, I would train seven hours every day, then I fight for the country and go to all international competitions. So noong naging artista tayo, lalo na action, so kailangan nasa kondisyon ka lagi. And then, syempre you still have to be proficient with the guns, martial arts, stunts. I have to stay in shape so that I can perform. Sa pagiging atleta nito kung saan nakapasok siya sa quarterfinals ng nineteen eighty-eight Seoul Olympics para sa taekwondo, pag-alaala niya, mahirap kasi noong panahon na yun bago pa lang ang taekwondo. Taekwondo was introduced in the Olympics because Seoul or South Korea hosted the Olympic Games. And to qualify to go there, you have to be one of the top sixteen fighters in the world, which I did. Isang kasaysayan para sa bansa ang pagkakapasok ni Monsour Del Rosario kasama ang kanyang teammate na si Stephen Fernandez sa nineteen eighty-eight Seoul Olympics dahil sila ang kauna-unahang Filipino taekwondo fighters na lumaban sa Olympics. Matapos ang nineteen eighty-eight Seoul Olympics, nakapasok sa showbiz si Monsour Del Rosario nang kuhanin siya ng King of Comedy na si Dolphy. Kwento niya, siyang nagsabi na Monsour, gusto kong mag-artista ka. Sabi ko, Tito Dolphy, hindi ako marunong magtagalog. Bisaya ako, Ilonggo ako. Sabi niya, you learn Tagalog. Sabi ko, I don't know how to act. You take acting workshops. So sabi ko, one movie lang try ko. Matapos na gumawa ng isang pelikula, nagkaroon ito ng magandang impact kung saan marami ang nag-enroll sa taekwondo gyms. Aniya, so nung time na yun, mga five hundred thousand lang ang members. Ngayon sa twenty twenty-four, mga ten million na ang members dahil ang mga kabataan na inspire sa pagpopromote ko ng taekwondo. Naniniwala si Monsour Del Rosario na mayroong X-factor sa isang action star, lalo na kung ito ay isang kampiyon at good looking.
Paliwanag niya, even if you're not but you have confidence aura of being a champion and you have a track record of being good at something world class, there's a confidence that without you trying to make it come out, it just shows because of the years of training and accomplishment. Nang tanungin kung naging lapitin ba siya ng babae noon, natatawang sagot ni Monsour, well, from one to ten, siguro mga eight kasi talagang may height ka, fit ka, fighter ka pa, tapos celebrity ka. Ayon kay Monsour del Rosario, napaka-supportive niya sa kanyang mga anak. Sabi niya, I'm a father to them in a way that I never had as a father. I grew up kasi na broken home, so I didn't have the support of a family. I don't have a stable life. Isa ring atleta ang aktor na si Monsour del Rosario. In fact, kaya nga siya nakapasok sa mga action movies noon, bukod kasi sa pagiging modelo, siya ay isang taekwondo enthusiast. Nang malaunan, siya ay naging world champion sa taekwondo. Hindi lang siya naging presidente ng kanilang National Sports Association, siya rin ang presidente ng Asian Taekwondo Federation. Siya sana ang chef de mission sa SEA Games na gagawin dito sa Pilipinas, pero napalitan siya dahil sa ilang pagbabagong nangyari lately. Bilang isang atleta, nalungkot din naman si Monsour dahil sa sunod-sunod na pambabash ng mga netizen kay Hidilyn Diaz noon dahil sinasabi nila na wala sa lugar ang pagsasabi noong hirap na hirap na siya sa buhay dahil sa kanyang training, ganong milyong piso naman palang natanggap niyang suporta mula sa gobyerno at mula rin sa pribadong sektor. Lumabas din ang medyo hindi magandang kwento na gusto niyang bayaran ng Pilipinas ang kanyang boyfriend ng one thousand nine hundred dollars buwan-buwan bilang physical trainer niya. Nakapag-usap na rin naman siya at ang mga leader ng P O C at P S C at siguro'y maayos naman iyon, pero hindi pa rin natitigil ang pambabash sa kanya. Kasi naman, napakagandang ideya ang kanyang panghihimutok, pero para kay Monsour, may epekto sa pagsasanay ni Hidilyn ang ganyang reaksyon sa kanya ng publiko noon. Masakit para sa isang atleta, sabi ni Monsour, iyong lumalaban ka tapos naisip mo na wala namang moral support sa iyo ang mga kababayan mo. Maaring nagkaroon nga ng pagkakamali si Hidilyn, sabi niya, pero sino ba naman ang hindi nagkakamali? Alam niyo ba na inoferan si Monsour noon na gumanap na congressman sa Ang Probinsyano pero tinanggihan niya ito? Nasa labing tatlong taong nawala at hindi napanood ang action star taekwondo expert na si Monsour del Rosario sa paggawa ng pelikula at proyekto sa telebisyon. Kasalukuyan itong congressman ng first District ng Makati City. Pero bukod sa kawalan ng action films, ang mga klase raw talaga ng roles na ino-offer sa kanya ang isa sa dahilan kung bakit mahigit isang dekada siyang nawala. Yung mga roles, kinukuha ko sa T V show ni Coco Martin, yung Ang Probinsyano. Tinatawagan ako dahil yung mga dating action stars naglalabasan doon. E sasabihin sa akin, Kong, may offer kami sa'yo. Sabi ko, ayos yan, maganda, anong role? Congressman ka. Sabi ko, kaya kong gampanan yan, araw-araw kong ginagampanan yan sa buhay ko, madaling gampanan yan. Tapos sabi ko, ano ang kwento? Ikaw ang congressman na protector ng drug lord sa Makati City. Sabi ko, pangit naman. Congressman ako sa Makati tapos protector pa ako ng drug lords. Ayoko niyan, yung medyo positive dapat. Makalipas daw ang tatlong buwan, muli raw siyang tinawagan ng Ang Probinsyano para alukin muli. Kwento niya, sabi nila may role kami sa'yo. Siguro ito magugustuhan mo, para kang si Bato de la Rosa, Police General, na ang tinutukoy ay ang dating Police Chief at Bureau of Corrections Director na ngayon. Patuloy ni Monsour, sabi ko, maganda, wala kang tiyan, naka-uniforme ka, P N P. Then sabi ko, ano ang kwento ng pulis? Yun pala, Police General na protector ng congressman, na protector ng drug lords. Sabi ko, ang pangit naman. Tapos sabi ko, wag namang mga ganyan. Pwede bang mentor ako ni Coco? Nagtuturo ako kay Coco na bumaril o nag-i-inspire kay Coco na maging pulis. Kung kontrabida o masama ang karakter ay talagang hindi raw niya tatanggapin. Aminado ito na dahil na rin sa pagiging congressman niya kaya pinipili niya ang gagampanang papel.
Ito ang pangarap mo sa buhay. Ang Olympics. Kay tagal mong hinintay. Pinaghandaan. Ngayon, abot kaya mo na. Sino man ang iyong maging kalaban, ibubuhos mo ang iyong galing. Dahil alam mo na ang pinakamahalaga ay ang maibigay mo ang lahat ng kaya mo. Milo salutes the Filipino Olympian and the spirit of the Olympics.